Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Isang mapagpalang araw sa atin ngayon mga kabady. At ito, road trip to Dalig na naman mga kabady. At kung bago pa lang sa channel ko, pakisubscribe naman. At paki-pindot ang bell button para updated kayo. Ate, kuya, please. Subscribe naman. Let's go! Mga kabady, paninda ko. Pakwan. Ilang nakuha ko gabi. Tapos pinya. Yan, napapaubos natin ngayon mga kabady. At mamaya, luluwas tayo mga, mga buddy. Kaya, let's go. Kita ka sa dalig. Sana maubos na maaga. Sana maging maayos na yung pakwan natin mga buddy. Huwag bulok. Kasi kahapon talagang oh, dalawa. Bulok talaga kahapon. Kaya let's go. Good morning. Andito na tayo ngayon sa tulay. Uh, at ang panahon natin ngayon mga buddy, makulimlim at maulap. O kaya ang masama ang klima ng panahon natin ngayon mga buddy. Ito, papakita ko sa inyo. Eh. Hmm, maulap. Alas siyete na yun mga buddy, ha? Pero madilim pa rin. Ah, kaya let's go mga buddy. Diretso sa dalig.
Hindi, kainin na natin to. Wala, wala akong dala wallet.
Wala pa lang dalang wallet eh.
Meron din pala dito.
Ito galing ko.
Oo.
Oh, may tapo.
Tignan mo siya.
Thank you, ma'am.
Lutuan naman yan.
Ito lang.
Dalawa. Magkano pa sila? Magkano ang ganito?
Kwento lang. Tinala pa rin natin. Dalawang pakwan ng mga kabady ang biniya ko kasi ngayon ha. Walang tigil ang ambon-ambon mga kabady. Babagsak ang ulan, babagsak ang ulan, titigil, iinit, bagsak na naman. Kaya pa, oh, pahirapan kayo ng mga kabady. Yan na lang oh. Dami ko pang pinya. Bali ang pinya kayo mga kabady, one hundred twenty, one hundred ten pieces. Apat na pakwan. Dalawang pakwan na biniya ko mga kabady. At mamaya pauwi na rin eh. Na lang, pinapaubos ko na lang mga kabady. Kaya let's go mga buddy. Talagang nangyari tayo ng kan, sama ng panahon. Let's go!